Saan na tayo mga idol para matapos mga idol. Ngayon, matapos na ito namin ngayon mga idol. Ngayon lang namin tapusin tong 10 wheelers na to mga idol. Baka mo sa mga idol, saan tayo.
Sunod pag susunod natin mga idol. Idol, lagard na yung aming ginagawa mga idol. Tapos na ito ngayong araw mga idol, tapos na itong aming ginagawa mga idol. Tayo sa kabila tayo mga idol. Doon tayo sa kabila. Ngayong araw mga idol, tapos rin naman ito mga idol. Itong aming ginagawang pag-assemble ng 10-wheelers. Tapos na namin ito ngayon. Ngayong araw mga idol, ito na lang yung aming ilagay mga idol, ang side guard na lang. Kaya abang-abang kayo sa pagtapos ng ating video ngayon mga idol.
Okay, very good.
Yan namin mga idol. Yung side guard mga idol. Crack na crack na talaga siya. Tapos na namin mga idol. Ang last na lang yung aming ilagay mga idol. Yan na lang ang side guard na lang mga idol. Yan. So, abangan nyo mga idol sa last video ko dyan. Mga idol, yung side guard na lagay namin. So, tapos na mga idol. Ang panglimang 10-wheelers na ginawa. Finish na. May isda na siya.
Side guard na. Dalawa siyang toolbox mga idol. Yung toolbox, dalawa. Dalawang toolbox dyan. Dalawang spare tire. Tapos yung dagi. Yung mga idol. Dalawang lagayan ng spare tire. Dalawang toolbox. Yun mga idol. Saka maganda siya. Dito na siya mga idol. Tapos na namin ginagawa. Pintor naman ang mag ano dyan. Mga idol. Ano, palabas na siya. Ito na siya mga idol. So abang-abang ng mga sa last video ko nito mga idol sa pagpintura. Yung hulihan niya mga idol, oh. May lagayan na ng duga. Ano na siya. Dito na siya, dito. Yun. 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 Kita niyo mga idol, oh. May kompleto na siya. Tapos namin ito ngayon mga idol. Araw na to. Finish. Dalawa siyang lagayan ng reserva, dalawa. Yun. Dalawang toolbox din mga idol. Salamat sa inyong pagtangkilik sa aking yun, oh. Sa pagkita na siya mga idol. Yan. Yan mga idol, oh. Last video ko dyan pag tapos na sa pagpintura. Oh. Dito mga idol, oh. Yung pang-apat na wheelers tapos na mga idol. Tapos na pintura mga idol, oh. Ito pang-apat ng 10 wheelers namin ginagawa. Oh. May hagdan din sa takiliran niya. Ano. Yun. Pang-apat ng wheelers ang aming ginawa mga idol. Yun, oh. Oh. Maganda na din. Oh. Tingnan nyo. Yung kulang dyan, mga ano na lang, clearance light. Tangke ng water brake. Yun mga idol. Oh, yung isa mga idol, oh, yung isa hindi pa nakabiyahe. Ang yung driver umalis, papunta siguro ng Cebu, uwi ng Cebu mga idol. Namasko doon sa Cebu ang driver dyan. Pa-Cebu yan, pa-Cebu. Yan mga idol, oh. So, tapos na mga idol. Dito naman tayo sa huli. Yan, oh. Kita ko sa inyo yung huli. Yan mga idol, oh. Yan, oh. Yung hulihan niya, oh. Oh.
Yung bagong natapos namin ngayon, yung dito, flat siya, may flat bar. Ito round bar ang ginawa. Oh, hamis kay mga idol, oh, hamis. Ito, oh. Round bar siya mga idol. Yung bago namin inassemble, ibang design, may flat bar siya, flat bar, flat bar. Na katulad nito, flat bar oh. Ito, round bar. Lahat doon, lahat flat bar ang ginawa. Ayun mga idol, oh. Oh, dahil doon ang dito may butas siya diyan. Ito wala mga idol, oh, dugtong. You know. Yun mga idol, oh. Tapos na mga idol, so abang-abang naman kayo sa pag-last na video ko dyan sa aming inassemble. So, ano, maganda na mga idol, no? Yung pang-apat natin wheelers namin ginawa. Ito pang lima. Lima mga idol, oh. Oh. So, abang-abang kayo mga idol sa last video ko dito. At saka shout out na lang sa lahat dyan. Ingat kayo palagi sa mga subscriber ko, viewers. Ingat palagi. Abangan naman ninyo mga idol, yung pag-assemble na naman namin noon sa ano, yung elf na yan mga idol. Kung anong na mga ang design nilagay namin dyan, yung elf na yan mga idol. So abang-abangan nyo mga idol, ang elf na yan mga idol. So shout out sa lahat mga idol. So, ingat na lang po. So mga idol, yung bagong araw, panibagong vlog na naman. Ano? Tony Bilmar! Tony Bilmar! Mga idol, pangkunin na namin yung aming mga ipaglagay ng mga brace mga idol, yung mga tukod mga idol. Kasi tapos na namin to mga idol, palabas na namin mga idol kasi mayroon kaming ipalit dito. Yun, pangkunin namin yung aming mga tukod mga idol. Yan. Kasi tapos na po to mga idol. Kunin namin yung mga gipang tukod namin mga idol. Kaya, labas namin ngayon to. Ayan. Tapos na siya mga idol. Yan, oh. Pintura na lang yung kulang dyan. Kaya salamat sa inyong pagpanood. Yun mga idol, oh, yung mga ganito. Tukon. Tukon niya mga idol. Ganyan, oh. Kunin namin niya mga idol. Kaya abangan niyo paglabas dito, palabas dito sa aming kuwan mga idol, shop. Ano, itong mga tangke mga idol, pang tangke ng 10 wheeler, oh, trailer. Trailer yan mga idol. Maliit na siya. Yun. So mga idol, Salamat sa inyong pagpanood. Paki-share naman mga idol yung ating video para maraming makapanood mga idol. So, shout out na lang sa mga subscriber ko. Viewers, shout out sa inyo. Ingat kayo palagi mga OFW natin dyan. Ingat palagi sa araw-araw natin ng mga ginagawa mga idol. So, tapos na siya. Panglimang 10 wheelers. Pakita ko naman sa inyo mga idol, mayroon namang dumating na ano, elf naman siya, elf. May apat pa raw, dalawang 10 wheelers, dalawang elf. Pero elf pa lang munang nga dumating mga idol, kaya kita ko to mamaya yung aming elf na i-assemble naman mga idol, bago naman. At saka ito, ano, assemble kami, dalawang elf lang, dalawang elf mga aming assemblin ngayon. So abang-abang naman sad kayo sa pag-vlog ko dyan ng dalawang elf. So mga idol, bye bye. Sa sunod nating pagkikita video mga idol.